Hello guys, at uh, updated tayo sa nangyari kahapon. Tapos eh, sa mga disgrasya na nakaraan na sampo ang namatay, tapos iba daw sugatan dyan sa Tarlac, saka sa ano, sa N A I A Terminal one na nakakadurog. Hindi ako maapa, hindi ako ma, ano, ma-get over dun sa ano yun, sa Terminal one. Kami driver kami, di ba? Siyempre na merong sila napuna na naka-tsinelas lang yung ano. Totoo yun kasi nangyayari, nangyayari talaga yun. Pag, pag ikaw driver naka-tsinelas ka, may ano talaga, ah, impossible na, na maipit yung tsinelas mo dun sa tapakan. Ayan, na uh, tapos matic pa. Ang mahirap sa matic yan, eh, yung mga, yan ang mga guys ha. Kaya matic, hindi mo alam nakakambyo. Yung naka, yung iba pa yun nangyari sa ano naman yun, malapit sa eh, sa EDSA yun, malapit sa EDSA. Sa saan ba yun? Sa sa Eskinita lang yun eh. Ah, pinapark, pinapark ng ano, ng driver.
Pagkaraan ng one point five kilometro.
Tanga-tanga naman.
Dumiretso sa one, D H twenty-six North Luzon Expressway, South.
Tinanong siya kung matic, marunong siya matic. Hindi, oo daw. Ayun, nakakambyo, nakakambyo. Siyempre pag start mo talagang talagang aano yan, talagang aandar talaga yan. Ay siyempre kailangan pagka driver ka, talagang bago mo start, titignan mo muna lahat. Saka bago mo i-park, yan. Titignan mo lahat kung okay ba. Mas maganda pag naka-park ka, na naka, nakatusok yung, yung ano mo, yung nguso mo na pababa, igawi mo, igawi mo sa kaliwa para kung nakapark ka sa kaliwa, igawi mo sa kaliwa yung gulong. Para kung mawala man lang ng ano, ng sa handbrake, ligtas naman, wala masagasaan. Ganun ang style. Kahit na paano ka, paanga, paahon yung, yung park mo, lagyan mo ng kahit lagyan mo ng kalso para sure ka kahit na nakakambyo, ganun, di ba? Ayun yung ano, sa Terminal one. Sa Terminal, nakakadurog talaga ng puso. Di ba, ang bait-bait. Ano yung bata? Kawawa yung bata, no? Siyempre, dalawang taon na, dalawang taon, tatlong taon, di ba? Na, na, na iniwan niya. Tapos ngayon, limang taon na yung bata. Ngayon niya lang din nakita. Di ba, nakakadurog eh. Hindi ako makapag, maka-get over doon. Yan, guys. Ah. Kasi talagang ako, may anak din ako, talagang nakakaawa. Kaya tayo, kung driver tayo, ingat-ingat tayo. Tapos, uh, huwag magpapanik. Lalo na manobela ang hawak mo.
Manobela, 'yan. Ako, eh, aminin ko sa inyo, talagang may nangyari sa akin, ganyan bata naman, pero nagkasundo naman kami. Naawa ako sa bata, talaga tinakbo ko. Yung magulang naman din ang may kasalanan, inutusan ba naman. Tapos ako, yung kasi ano ko, eh, ah, Grab driver ako dati.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, gamitin ang apat na daanan sa kaliwa upang dumiretso.
Kaya ngayon ito na ito na yung mga iba na yung sine-service ko ngayon, Grab driver ako. Tapos yung ano, yung pasahero kinukulit ako na sabi ko, "Ma'am, ah, dead end po 'yan, baka mahirapan akong palabas." "Hindi kuya, sige dire-diretso mo lang kuya, dire-diretso mo." Ayoko nga, ayoko pumasok. Ayun na, pagliko ko yun nadali ko yung bata.
Dumiretso lang sa E one, P H twenty-six North Luzon Expressway, South.
Buti kamo may bi may bilang anghel sa akin at nagpapasalamat ako doon sa tagal na yun, taon na, ilang taon na. Siguro baka five years ago na, gano'n. Five years or six years ago na. Hindi na natin ano, hindi nakalimutan ko na anong taon na. Tapos ayun na, may puma pero kung ano, kung hindi tuloy-tuloy yung tuloy-tuloy yung sasakyan ko na papunta ng ano, na na nasa ilalim yung bata, eh.
Pagkaraan ng one point five kilometro, dumiretso lang sa E one, North Luzon Expressway, South.
Siyempre tapos tinakbo ko, tinakbo ko sa ospital, yun okey naman lahat lahat okey naman, galos ang ano. Tapos mabait naman din yung magulang kasi O F W din yung magulang. Tapos yung tatay, ah, ano lang pala yun, ah, stepfather niya. Inutusan niyang bumili ng barbecue. Eh, ang taas-taas ng sasakyan. Eh, hindi ko namalayan, nasa ilalim, nasa ano siya, eh, nasa dumaan siya. Pagliko kong gano'n, yun, dun ko natumbok siya sa ilalim. Kaya akala ko kung ano yung kumalsa, buti kamo mabagal lang talaga ako. Siguro ano lang, ah, konting piga lang. Kasi hindi naman tayo kailangan na magmadali, di ba? Lalo na pagka siyempre sa Grab driver, talagang taas professional ka, yan. Talagang ingat-ingat ka sa pagda-drive, checkin mo lahat, preno, yan, yung manobela mo kung okey ba, yung yung gas mo, yan, tapos yung gulong mo okey ba, lahat. Kung wala ka namang ano, talagang pagka-professional.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, dumiretso lang.
Tapos non-pro, yan, non-pro, professional, yan.
Tapos dumiretso lang.
Eh, ako ilang taon na rin ako nagda-drive, siguro mga ano na, dalawang dekada na, oh, di ba? Ah, at least, eh, sa ngayon at, ah, ma laging ano lang, sa taas lang.
Dumiretso lang. Tapos dumiretso lang sa E one, North Luzon Expressway, South.
Lagi ang kada biyahe mo sa taa ah, magpasalamat ka, tapos mag-sign of the cross ka para bago ako bumiyahe, gano'n, na okey ang biyahe ko sa pag-alis hanggang sa pag-uwi.
Dumiretso lang sa E one, North Luzon Expressway, South.
Gano'n, gano'n lang yung mga guys. Tapos yung yung sampung namatay naman, eto naman sa sampung namatay na ano, siyempre sinuspindi yung bus, di ba? Lahat ng papuntang north sinuspindi.
Pagkaraan ng three point three kilometro, manatili sa kanan hanggang isandaan at anim E.
Ewan ko kung pati rin sa Metro Manila sinuspindi o papunta sa south sinuspindi.
Bonifacio Avenue, South.
Yan, kaya na yung mga namatay doon, sampu, sampu ang namatay doon. Nakakaawa, nakakaawa siyempre. Eh, na pa, pauwi na, tapos natira yung bata, yun, na nakasurvive naman yung bata doon, isang bata naman nakasurvive. Pero siyempre pag uh, bata pa, hindi niya pa alam, pag uh, laki niya, doon niya malalaman na ganun pala, na disgrasya pala kami. Ako pala ang survivor na, na nabuhay sa magulang ko namatay, ganun, di ba? Kaya ingat-ingat tayo sa pagdadrive, tapos uh, laging magche-check kung ano yung yung kailangan dito sa sasakyan. Yan, tayo. Tayo mga driver, ah, tayo mga driver, mag-ingat tayo, ah, sa ano, huwag tayo madali, la, mapupunta naman natin, mapupuntahan natin. Tapos um, lagi lang yung speed, lagi mo che-checkin. Ako chine-check ko yung speed ko, kung hanggang saan yung speed ko, para at least alam ko na kung kung umaabot ako ng one hundred eighty, siyempre babaan ko na para mabagal tayo. Nandito ako ngayon sa Skyway, papunta ako ngayon ng Makati. Tapos yung update doon sa sa bata na ni uh, kinuha na, dinala sa Lipa. Tapos meron pang nasawi, di ba? Dalawa sila doon. Dalawa sila sa Terminal one.
Pagkaraan ng four point four kilometro.
Isang twenty-eight years old na lalaki, saka isang five years old, di ba?
Dumiretso lang sa E. Skyway, South.
Kaya ang latest ngayon, yung yung lalaki na twenty-eight years old, dinala na sa sa Bulacan. Yung babae naman na five years old na nakakaawa, nakakadurog. Siyempre, inalagaan mo, yun, dinala sa Lipa. Taga Lipa pala sila. At uh, condolence sa, sa mga nasawi, lalo dyan sa sa ano, sa Tarlac na yan, sa S ano, uh, South ano, sa may sa may ano, sa may Tarlac. Ayan. At uh, condolence sa atin lahat. Condolence sa condolence sa inyo. Ayan. Kakadurog talaga. Yung napanood ko nga yun, siyempre naiyak ako, siyempre may anak ako eh. Tapos uh, yung ano, ang amo ng mukha ng bata, di ba? Kaya ingat-ingat tayo lahat at uh, eto, nasa biyahe ako, papunta ako ng Makati at uh, maya-maya mauwi na naman ako at uh, may seservisan tayo. God bless sa atin lahat at mag-ingat sa pagdadrive. Yan, lalo na mga driver dyan. Yan, Grab driver, yan, mga nagmumotor din. Yan, ingat-ingat din tayo kasi iisa lang ang buhay natin. Yan, kailangan natin, pag-ingatan natin ang ating buhay, saka pasahero natin, pag-ingatan din natin at lagi magdasal bago umalis.
Papalapit sa toll booth.
God bless all. At uh, hanggang dito lang.